Motivation para sa babaeng mapaglaro sa pag-ibig para magkapera. Alam mo, hindi lahat ng lalaking lumalapit sa'yo, gusto kang saktan. May mga lalaking marunong magmahal, marunong umunawa, at marunong maghintay. Pero minsan, may mga babaeng ginagawang laro ang pag-ibig, ginagawang negosyo ang damdamin, at ginagawang pera ang pagmamahal. Masakit isipin, no, na may mga lalaking nagtiwala, nagmahal, nagbigay ng lahat, pero sa dulo, ginamit lang pala, hindi dahil mahal mo siya, kundi dahil may laman ang bulsa niya, hindi dahil totoo ang nararamdaman mo, kundi dahil may pakinabang ka. Pero tandaan mo, ang pera, nauubos, ang ganda, kumukupas, pero ang sakit na iniwan mo sa taong nagmahal ng totoo, yan, hindi agad nawawala. Akala mo siguro matalino ka, kasi nagagamit mo ang damdamin ng iba, pero alam mo kung sino ang tunay na talo. Ikaw din, kasi kapag nawala ang respeto ng tao, wala nang halaga kahit gaano karami pang pera ang meron ka. Karma yan, hindi mo kailangang hanapin, darating yan, at kapag dumating, mas doble pa ang sakit na ibabalik sa'yo. Hindi mo kailangang magpanggap para mahalin. Hindi mo kailangang magsinungaling para mabuhay. Mas maganda pa rin kumayod ng marangal kaysa mangloko ng may puso. Kasi kapag nakilala kang babae na ginagamit ang pag-ibig para magkapera, wala ka nang makikitang lalaking rerespetuhin ka. Wala nang titingin sa'yo ng totoo. At kahit anong ayos mo sa labas, sa loob, alam mong wala ka ng dangal. Kaya bago mo muling lokohin ang isang taong nagmamahal, tanungin mo sarili mo, kaya mo bang tumawa habang may umiiyak dahil sa'yo? Kaya mo bang mabuhay na alam mong lahat ng meron ka, galing sa panlilinlang? Hindi pa huli para magbago. Ang ganda ng babae, hindi nasusukat sa kayamanan, kundi sa kabutihan ng puso. Ang pera, kikitain, pero ang tiwala at tunay na pagmamahal, kapag sinayang mo yun, hindi mo na mabibili kahit kailan. Tandaan mo, ang pag-ibig, hindi negosyo. Ito ay damdamin, at kung lalaruin mo yan, darating din ang araw na ikaw mismo ang magiging laruan ng tadhana.